Tidak, tidak. Ayaw tidak, ayaw tidak. Maulo ako.
Panibagong vlog na naman ulit tayo. So nag-unboxing nga ako guys, no. Kagabi ito guys na pangyayari dahil kahapon pa ito dumating yung aking mga parcel, no. So nagdubli-dubli yung ating mga parcel. Itong talagang nakabalot na ito, hindi ko alam na timbangan pala yan. Tapos yung puti naman na iyon ay yung patong yun ng ating mga soft drink sa chiller. Kaya yun, dinamihan ko na nga siya. Tapos nashock talaga ako nitong timbangan na ito guys dahil tatlong beses siyang nag-deliver, no. Tapos yung isa is sinuli ko. Tapos yung isa naman na nag-unboxing ako, kulay blue yung ginagamit na namin ngayon. Tapos ito kulay white. Ay nako, hindi ko talaga alam na timbangan yun. Na-stress yung aking pagkatao. At pati nga rin si Papa Udo na-stress nga rin dahil peke daw yung mga timbangan na iyon, char. So move on na tayo doon dahil wala naman tayong magagawa, nandyan na. So ito na yung mga nangyayari kaninang umaga dito sa amin. Ayan na sila yung mga panday natin dito sa baba. Pinagkukuha na nila yung mga nakabalot na binuhos nila yung mga poste dyan. Tapos magbubuhos pa yan silang dalawang poste doon sa baba. So ako naman, ayan yung aking mga ano tawag dyan, yung tuyo ba na binili nung isang araw pa yan dyan guys. Hindi ko siya talaga maripak-ripak, no? Dahil busy ako lagi doon sa kusina dahil nga ako ang nagluluto pag suwing umaga. So maaga pa naman dyan at hindi pa naman dumadaan yung mga isda at saka gulay. Kaya ayan, nagripak muna tayo ng ang mga tuyo dahil pag nahirapan ako sa kalisod guys, pag nabili ng tuyo dito sa amin, riripakin ko pa talaga siya. Tas mangangamoy tuyo yung aking kamay. Gusto ko kasi pag nagripak ako yung tuloy-tuloy na nga. Kaya ayan, binibilisan ko na rin magripak ng mga tuyo. Tapos si Papa Udo naman nagawa na nga ng ice dahil nga ginagamit rin namin yan dito sa mga nagpapanday dito. Kailangan ng mag-ice, no, pag yung tubig nila ba nilalagyan ng ice, hindi na natin kailangan pa bumili sa labas. Tapos ayan na nga, pati yung tamba na maliliit guys, hindi ko yan natapos magripak, no, dahil nga dumating na itong ating mga pinabibili na gulay at saka isda at mag-uumpisa na nga akong magluto dahil is baka tayo tanghaliin, no. So dalawang klaseng isda na ibili namin. Nakabili kami kanina yung pantula, yung yellow pin. Ayan, tapos itong mga danggit na ito, nabili ko rin yan. Panghapunan na namin mamaya, no, para hindi na ako magbili kasi nga mura lang yung danggit na yan dyan. 150 lang yung isang kilo, kaya ayun, dinalawa ko na nga. Tapos bumili na rin ako ng hipon para pansahog ng ating ampalaya. So ayan na nga, kasi malalaki naman yung hipon kaya hihiwa-hiwain ko na lang kasi pag hindi mo yan hiniwa-hiwa, sabi ni Papa Udo, yung sahog lang daw yung kinakain, hindi yung gulay. At dahil nandito ako sa tindahan, Edit at medyo nga maingay pag may dumadaan na sasakyan, no? Umi-stop lang talaga ako pag walang dumadaan na sasakyan. So ayan, balik tayo dito sa aking video. Ayan, hiniwa-hiwa ko na nga siya ng maliliit para nga makainan lahat yung ating, at para dumami naman yung ating pansahog sa ating ampalaya, no? Masarap kasi yung guys, yung pansahog sa ampalaya, yung hipon. At parang nakakasawa na kasi yung sahog yung karne. Bukas naman, karne naman yung ating pangsahog. So yung ating hipon ay 130 pesos. Tapos yung ating ampalaya naman, isang kilo, 130 ata yan. Basta isang kilo yan, no? At parang fresh na fresh talaga at bagong kuha talaga yung ating ampalaya, no? Kasi masarap siya guys, malutong-lutong siya, no? At manamis-namis pa. Kaya ayan, at hiniwa-hiwa ko na nga para mamaya ay pagisa-gisa na lang. Nire-ready na, bago ko kasi yan lutuin guys, no, nire-ready ko na yan hiwa-hiwain, hugasan, pati yung mga sibuyas, bawang, hiniwa-hiwa para pagluto na lang at tuloy-tuloy na nga yung aking gawa habang ako ay nag ano ng ampalaya at saka nag ano ng isda dyan guys. Si Alter pala ay nandoon sa baba, nagpapaligo na. Sabi ko, maligo ka muna dyan, mamaya ka nang magpabanlaw sa akin dahil unahin ko muna itong mga hiwa-hiwain natin dahil baka tayo maabutan ng oras, yung ating mga panday mamaya ay kakain na. Si Papa Udon kasi dyan ay andun sa tindahan nagbabantay, tapos hindi kasi siya pwedeng mag ano ba ng tubig dahil katatapos lang yun magluto. Ang dami talagang istorbo at ang daming ano, mga sasakyan na malalaki, <laughs> no? Nakakainis naman talaga. Nag-edit na ako ngayon, patuloy sila nagsidaanan. So, ayan na yung ating mga ampalaya, no? At medyo marami naman talaga yung ating ampalaya. Sakto lang yan mamaya para sa ating mga trabahante dito sa bahay. Tapos, yung aking tutulain is yellow pin yun. Naka-ready na rin yun. Tapos, ayan yung pichay. Yung 20 pesos ngayon na pichay, guys, is medyo marami, no? Kaya pichay na lang talaga yung aking binili rin dahil yung ating malunggay at saka yung ating alugbati doon sa likod bahay ay kalbo na siya. So, ito yung isda na nabili ko. Ayan, halagang 300 pesos yan, 2 kilo o 150. Mura na, di ba? Ayan, pwede siya paksiwin, prituhin. Pero yung sa akin, yung iba ay inasin-asin ko muna, nilagay ko sa ref. Tapos yung iba naman ay pinaksiw-paksiw ko na kasi parang masarap siyang paksiwin. Ayan, sabi kasi ni Bibi, bumili rin kasi si Bibi niya ng 1 kilo. Sabi ni Bibi ay hindi daw mataba, no? Kaya pinaksiw na lang daw niya sa kanya. Ay, ako naman ay tinamad naman akong magprito-prito kasi nga si Alter nga ay nag-ano na yan dyan. Tawag na ng tawag sa akin at nagpapasabon at magpapashampoo. Sabi ko sa kanya ay isasalang ko muna yung aking sinaing pati yung aking mga ginagawa dito. Tapusin muna natin. Kaya ayun, naglaro-laro muna siya, nag-swimming-swimming muna siya doon sa palanggana, no? Tapos ayan, nagsaing na nga ako dyan para tuloy-tuloy na nga yung ating pagluto dahil 9:30 na dyan. 11:30 ay mag-ano na ako, magpapakain na ako sa kanila, no? So ayan na yung ating tinola. Malapit na siyang maluto. Ayan, tapos lagay na natin yung pichay at pinatay ko na nga yung apoy dyan. Hindi ko na siya nilagyan ng sigang-sigang guys, no, dahil is tinola naman ito. Ayan.
At masarap kasi yan yung pechay pag nilagay sa tinola, kahit gulay na, ulam na, o di ba? At saka dinamihan ko na rin ng sabaw dyan kasi nga yung ating mga panday kailangan silang humigop ng sabaw. At saka ang sarap ng sabaw guys, no, ng yellowfin dahil nga sariwang sariwa pa yung isda na iyan. At ayan, manamis-namis siya. Ay, naglako lang din yan dito sa amin. Marami kasing naglalako dito sa amin. Isda, gulay, at saka kung ano-ano pa. Basta marami naglalako dito, no? So, ayan, nag-umpisa na nga akong magisa-gisa dyan para sa ating ampalaya dahil nga sigaw ng sigaw na si Alter dyan sa akin. So, ayan na yung ating paksiw. Yung isang isda dyan ay parang sumabog <laughs> siya. Ayan, mag-uumpisa na nga akong magisa-gisa. Sabi ko kay Alter, last na lang ito dahil yung aking sinaing ay naluto naman yan dyan. Ito na lang yung last kong lulutuin. Kaya ayan, gisa-gisahin lang natin konti. Maraming kamatis para masarap. So ayan na yung ating hipon at dumami nga yung hipon natin. Kaya nga hiniwa-hiwa ko ng maliliit, no? So nilagyan pa natin ng bunay. Ayan, masarap kasi yung ampalaya pag nilagyan talaga ng egg, no? Kaya hindi talaga pwedeng hindi natin lagyan ng egg kahit may hipon na yan kasi mas lalong sumasarap yung ating ampalaya pag may egg at nawawala yung kanyang pait, no, pag nilalagyan talaga ng itlog. Kaya pag ako talaga nagluluto guys, complete recados talaga yan yung ating mga pagkain, no, at masarap talaga siya. Hindi ka malulugi talaga. <laughs> Dati nga is nagluluto ako ng ano, ng mga ulam ba, tinitinda-tinda. Ay naku, nalulugi na lang ako sa mahal ba naman ang bilihin ngayon, tas ibibenta mo pa. So tingnan mo naman yung aking ampalaya. Napaka-beautiful at napakaganda. So puhaak, charot. <laughs> So ayan na nga guys, no? Ayan. At malutong-lutong pa yan dyan. Sakto lang yan, maluto na yan pag tinakpan natin. Kaya pinatay ko na yung apoy at i-ready na nga natin para sa ating mga trabahante mamaya pagkain nila. Masarap kasi yung ampalaya, malutong-lutong pa siya. Ayan, tinikman ko na nga at biglang ang dumating si Alter. Tingnan mo si Alter guys. <laughs> Tinakpan ko na naman ulit siya kasi dati is na ano ako sa kanya, yung binihisan ko lang siya. Na ano ako, bawal <laughs> kasi yung bata na iyan dyan. Ayan na nga at sarap na sarap ako dyan sa aking ampalayang kangkang. Sabi pa ni Alter, yummy yummy. O, di ba? Ayan, papaliguan ko na yan dyan si Alter pagkatapos natin magluto na dito. Kasi sabi ni Alter, kinagat na daw siya ng mga lamok doon sa baba. Kaya ayan, inanuhan ko na nga yan dyan na para magpaligo na sa kanya, no? So, ayan dyan din yung ating paksiw, masarap at mabango dahil nilagyan ko siya ng bell pepper na green at saka red. So, ito na yung ating tinola, ready na rin. So, ano na lang tayo mamaya, magsandok-sandok na. So, unahin natin pagpaligo si Alter dahil papasok din yun. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Na mamaya naman ulit.
Bye! Og lucky! Charot! <laughs>